Mayroon tayo ditong kamuting kahoy. Gagawin natin itong puto. Una, babalatan natin siya. Ayan guys, babalatan natin ang ating kamuting kahoy. Gagawa tayo ng puto. Pagkatapos ng balat, huhugasan natin ang ating binalatan ng kamuting kahoy dahil kay maputik. Pagkatapos, ating gadgarin. Ito ang ating gadgarin guys. So, gawa lang natin ito guys, ang ating gadgarin. Ayan, gadgadgarin natin. Isa-isa ito. Mabilis lang po siya paggadgad guys. Pagkatapos po na nating maggadgad, ayan na, nagadgad na natin siya. Ito na yung itsura niya. Pagkatapos nating magadgad, ilagay natin sa katsa para pipigaan siya. Tanggalin natin yung katas. Ayan, piga. Ganyan ang pagpiga guys. Tanggalan talaga ng katas para tuyo siya. Pagkatapos, ayan na, natuyo na siya. Tapos na siya pigain.
Five minutes pa lang.
Himay-himayin natin siya guys kasi para maghiwalay-hiwalay.
Yun.
Lagyan natin ng asukal para maging matamis siya.
Lamok ka ah.
Pwede rin siya lagyan ng niyog, pero asukal lang ang ilalagay natin. Pagkatapos, mag-init tayo ng steamer. Ayan, lagyan natin ng dahon ng saging para pag maluto, madali lang siyang hilain. Ayan, ilalagay na natin yung ating pinatuyo na kamuting kahoy. Ayan, guys, napakabilis guys. Maluto na siya. Luto na. Wala pang fifteen minutes guys, luto na siya. Ayan, napakainit guys. Ang init, i, i as, ano na lang natin, itaktak na lang. Ayan guys, napakabilis maluto ang ating kamuting kahoy. Ayan, napakasarap na siya. O, kain na tayo. Ang ating kamuting kahoy ay luto na. Puto po yan guys. Ayan, ang sarap po guys, ang ating puto. Ayan na po siya. Okay, God bless. Sana nagustuhan mo yung aking videos.